Tinatamad nga ako lumabas ngayon, pero si ate nag-aayan lumabas. Gusto daw niya magkape. Sabi ko naman sa kanya, dito na lang kape magkape. Magluluto pa ako. Pero sabi naman niya, ayaw niya daw yung luto ko kasi di daw masarap. Chot. Pero libre naman din daw niya. Kaya pumayag na din ako. Kasi sa totoo lang, madalang lang din talaga maglibre yan. Kaya ita-transaction ko na lang to mga guys. Di na ako naligo kasi gabi na din. Wala naman siguro mga amoy sa akin ng gantong oras. Chot. Mukhang malakas nga yung ulan sa labas mga guys. Eto, oh, malakas pala talaga. Mukhang hindi yata kami matutuloy mga guys. Ay nako, madalang lang pa naman maglibre si ate, di patuloy. Nasayang tuloy yung O O T D ni madam. Hintayin na lang namin tumila. Pero habang tumatagal nga, lumalakas din talaga yung ulan. Kaya sabi ko sa kanya, no choice ka na lang kung hindi dito na lang sa bahay magkape. Ewan ko ba sa mga kabataan ngayon mga guys, naging coffee lover na lahat. Ay, isa din pala ako sa mga yun. Chot. Kaya dumiretso na muna ako sa tindahan para makahanap ng maluluto. At dito na lang namin sa bahay itutuloy mga guys. Nakita ko nga tong pasta ng spaghetti na dapat sa Pasko pa lang to. Kaya i-advance ko na tong pagluluto ng spaghetti. Pero hindi spaghetti pala mga guys. Gagawa tayo ng sariling carbonara. Matagal na din kasi ako hindi nakakatikim ng carbonara. Kaya ito na lang din lulutuin natin. Sinabi ko nga kay ate na ito na lang kakainin namin. Sabi naman niya, baka daw malagot kami kay mama kapag nalaman niya niluto na namin tong pang spaghetti niya. Pero sabi ko naman kay ate, wala na siyang magagawa kundi sundin ito. Kaya kapag tumibok ang puso, lagot ka na. Chot. Baka bumagyo na dito mga guys. Basta magluto na tayo. Alam nyo ba dati mga guys, di rin talaga ako marunong magluto. Yung tipong kahit simple lang din, di ko din talaga siya alam paano lutuin. Pero ibang-iba na din talaga ngayon, na kahit anong gusto mo nga lutuin, andyan na din lahat sa internet. Kasi alam nyo ba dati mga guys, may kaibigan din ako marunong magluto. Kaya tinatanong ko siya kung anong sikreto niya kung ba't masarap yung luto niya. Pero ayaw niya sabihin. Pero nalaman ko din naman. Pero di ko nasasabihin dito kasi secret nga lang daw yun. Chot! Nilagyan ko din pala ng hipon para magkaroon din ng sahog yung pasta natin. At saka favorite ko din kasi yung hipon mga guys. Kaya sinabay ko na din dito. Sinabay ko na din pala yung natirang ham at saka yung natirang spam na binuksan natin para mas lalo siyang sumarap. Medium heat lang din to. At eto na nga yung finished product mga guys. Mukhang ang masarap yung naluto natin ngayon. Kaya ilalagay na rin natin siya sa plato. Gagandahan ko na din pala yung plating para kahit hindi tayo nakalabas, mukha pa rin tayong kumain sa restaurant. Pagkatapos ko nga makapagluto ng carbonara, si ate naman daw yung gagawa ng sandwich. Ay di ko alam kung sandwich ba to. Basta heto ba yung bread? Na hindi talaga kumpleto yung kape kung wala talagang kapartner na tinapay. First time nga lang din namin to gagawin ni ate. Kaya sana maging maganda naman yung kalabasan. Heto ba yung hotdog? Tapos nakaroll yung tinapay. Mabilis lang din naman siyang gawin. Yung mahirap lang talaga dito, yung bang mga gagamitin na sangkap. Buti na nga lang din talaga mga guys, kumpleto si mama sa tindahan. Chot! Kada kuha ko dun sa tindahan mga guys, pinapalista ko yun. Kapag kasi may sari-sari store kayo, sakto lang din talaga yung tubo. Kaya kapag may kinuha ka, kailangan ibalik mo din kaagad kasi malulugi yung tindahan. At eto nga mga guys, natapos ng pinturahan ni ate yung mga tinapay. Mukha rin siyang masarap. Mukhang sa araw-araw nga na pagluluto namin dito mga guys, makapagpatayo na rin kami ni ate ng restaurant. Chot!
At dahil medyo matagal pa nga to mga guys bago maluto, binalikan muna namin tong isang pan. At eto nga, gagawin pa kami ng isang mini pizza.
At sa
Susulitin na din namin kasi saglit lang din tong gawin.
din
Dinamihan na namin sa paggawa mga guys. Parang ibang mga tao pa nga dito sa bahay.
matik
Tikman din nila yung niluluto namin ni ate. Kaya makalipas nga ng ilang minuto, binalikan na din namin tong mga hotdog.
at mo
At eto nga, mukhang luto na din siya. Ay luto na talaga to mga guys. Sa mga oras nga na to, tumila na din yung ulan.
at
Kaya di ko alam kung aalis pa kami neto. Mabilis lang din pala gawin tong pizza. Akala ko kasi dati mahirap.
at
Natutunan daw to ni ate. Doon daw sa games na nilalaro niya na nagluluto siya. Medyo tostado nga yung mini pizza. Mainit-init pa. Kaya bili na kayo, tag limang piso lang to. Chot! At syempre, hindi pwede mawala yung kape.
at
Heto na pala yung mga nagawa natin ngayon mga guys. Na hindi ko alam kung nakatipid ba kami. Kasi sabi nila kapag nasa bahay ka lang makakatipid ka.
kasi
Pero kung bibilhin mo nga to, mas makakatipid ka din talaga kung ikaw mismo yung magluluto.
mas
Kaya buti na nga lang din talaga umulan kanina. Chot! Yun nga lang, nasayang daw yung O O T D ni ate mga guys. Masarap din palang gumawa ng ganito si ate. Malalasahan mo talaga yung kamay niya. Chot! Pero legit mga guys, masarap talaga siya.
siya
Wala talagang halong chawot. Lumamig nga lang yung pasta kasi sobrang tagal lutuin ng hotdog at saka yung mini pizza.
kasi
Ayun lang.
Bye-bye!